Sa Davao Oriental, binuksan sa publiko ang isang museo na nagpapakita ng mayamang kultura at tradisyon ng tribong Mandaya. Silipin natin yan sa report ni Julius Pacot ng PTV Davao. Rise and shine, Julius!
Pinasinayaan noong Huwebes ang Mandaya Heritage Museum na matatagpuan sa Barangay Santiago sa Caraga, Davao Oriental. Ang nasabing museo ay isang dating Natural Science Museum at Planetarium.
Science Museum sa munisipyo sa San Isidro.
Makikita dito ang diorama na nagpapakita sa yaman ng kultura ng tribong Mandaya sa probinsya ng Davao Oriental. Layunin nito na mapreserba ang kultura at tradisyon ng mga Mandaya na naging simbolo ng nasabing probinsya.
Sa harmonious nga relasyon tali sa katawhang Mandaya ug sa natural nga palibot nga nagpasiugda sa tradisyonal nga ekolohikal nga kahibalo ug mga gawi nga nagtugot sa Mandaya nga mabuhi nga malungtaron ug nahiuyon sa kinaiyahan sulod sa mga katuigan.
Allow me to thank you again, the people I'd like to thank. Unang-una, Governor ninyo. Salamat gyud sa pagpadayon nimo sa mga tinguha o mga damgo ni Corazon. And for bringing this project to realization.
Samantala, kasabay nito ay binuksan sa publiko ang Pusan Point Ecopark na matatagpuan sa nasabing lugar. Matapos itong isara sa publiko sa loob ng ilang buwan dahil sa pagsasailalim nito sa rehabilitasyon. Naging tanyag ang bayan ng Caraga sa Davao Oriental dahil dito unang sumisikat ang araw bilang easternmost ng Pilipinas.
Munisipyo sa Caraga, diin adunay bagong museo, ang Mandaya Heritage Museum.
This is a very vital institution that will play a crucial role in safeguarding Davao Oriental's historical treasure, allowing the present and the future to learn about our past and, of course, understand the roots from which we have grown.
Ang pagbubukas ng Mandaya Heritage Museum at Pusan Point Eco Park ay ilan lamang sa programa ng Provincial Government ng Davao Oriental upang palakasin ang kanilang turismo at makatulong sa ekonomiya ng nasabing lugar.
Davao Oriental. This is the grand tourism relaunch of the provincial government of this year. The provincial government of
Noong Biyernes naman ay binuksan sa publiko ang Aliwagwag Falls Eco Park na matatagpuan sa Cateel, Davao Oriental.
ug ang Aliwagwag Falls Eco Park sa munisipyo sa Cateel, Davao Oriental.
Julius Pacot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.